Hi guys! Welcome to my vlog. So to this video, ayan nga, tayo ay lumalantak ng ating almusal dahil mapapalaban tayo sa ating trabaho na walang katapusan. So ayan nga, mayroon ako ditong kanin at dalawang ulo ng galunggong at isang pirasong manok. At isawsaw na natin yan my guys sa ating toyo na may sariwang ginayat na sibuyas. So ayan, kailangan busog yung ating bituka dahil kung hindi, sa dami ng ating trabaho my guys, tayo ay magkakanda libong-libong o maganda hilo-hilo dyan. <laughs> Pag nagkalibong-libong tayo ay wala, hindi talaga tatagal ang ating trabaho my guys. So ayan, lantak ng lantak hanggang sa mabusog tayo ngayong araw na to. Kumusta kayo ngayong umaga? Ano bang ginagawa nyo? Ano ang pinagkakaabalahan nyo? So ako, ayan ang pinagkakaabalahan ko, kumain at gumawa ng trabahong bahay my guys. So ayan na nga, eto na ang ragasa, umpisa na ng ating gawain. At ayan ang aking apo, nakikigulo naman my guys. Ayan nga, dahil ang sabi niya, Mami, ako ay magliligpit at ako ay magliligpit ng aking mga mess. Sabi niya, dahil ang dami naman nga talaga niyang laruan na nagkakalat yan. Pero hindi bali, dahil nga bata, wala tayong magagawa, kailangan talaga ng bata maglaro. Pero siyempre, kailangan turuan nating magligpit my guys. Ayan na nga. Hala bira, ayan, tumutulong na nga yung aking apo. Dahil siyempre, tinuturuan ko, abay, habang bata pa, ay kailangan turuan yan my guys. So ayan nga, sige lang, bira ng bira ng trabaho dyan. Hanggang sa matapos yan, dahil walang katapusan yan my guys. Ay naku, yung mga sakupan ko dito sa aking bahay. Hala, itsa dini, itsa dito. Nako, minsan nga ako'y nagagalit, ako pa'y sumisigaw. Sabi nga nila, ay nako si mama, ang bunganga na naman, ratsada, wala na namang tahimik ang bunganga. Ayan na nga, habang may sikat ng araw kahit konti, inilabas ko na nga yung aking nilabahan yan kahapon para hindi mangamoy ano, ay ano ba, para hindi mangamoy ang ating sinampay, amoy ano, tulok. <laughs> Ay hindi pala, joke joke. Kaya kailangan ibilad natin yan my guys. So ayan, lahat yan ng mga sinampay, ng mga nilabahan, ibibilad para nga mabango ang pagsuot na kahit itong aking mga sakupan. Ay nako, wala lang initsa, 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 lahat ng mga hinubad my guys. So ako naman na nanay, kailangan dampot dito ng dampot dyan para ayoko nang maamoy. So ayan, pati yung upuan na inuupuan ng aking anak sa computer ay linabahan ko. Abay, pabalik-balik na yan dyan sa araw. Pag may konting araw, hala sige ibilad.
At pagkatapos ko nga magsampay, eto na naman, bira na naman ang laba. Dahil nga ito yung mga damit ng aking tatay, abay Diyos ko, sobra na. Sobra na talaga, kailangan na talagang kuskus piga, kuskus piga dyan my guys. <laughs> Kaya paano pag hindi mo yan kuskusin? Mangangamo yan my guys. Ay nako. Dahil sabi ko na sa tatay ko, abay magbihis ka na dahil ang dami mo naman diyang malinis na damit. Abay sabi ba naman nagbihis na ako? Ay hindi pa naman nagbibihis. Sabi ko, ay maligo ka na. Abay naligo na raw siya. Abay nung isang linggo pa kaya naligo. Kaya nga yan ay ipukpukin ko at palu-paluin ko para yan ay bumango-bango. Dahil kung hindi, eh, mangangamoy pa rin eh. Bihira lang ang sikat ng araw ngayon ay tag-ulan. Eh wala pa naman kaming dryer, my guys. Dahil nga yung aming electric, yung aming wiring ay nagkakaproblema. Dahil nga lumang-luma na ang wire, kailangan, kailangan, kailangan ng palitan. So ayan. Tanggal na naman tayo, my guys, sa sinampay natin. Dahil ayan, umaambo na naman. Ay talaga naman yung trabaho ng nanay ay walang katapusan ano. Ay Diyos ko, sino ba nakaka-relate dyan sa inyo, my guys? Comment naman down below kung sino nga talaga yung